Everyone! Mamitas tayo ng sili na hinog na siya kasi busy ang buhay. Ang okra, ayan, lumaki na rin siya. Kala ko hindi na siya magbunga. Siguro, nagtampo siya kasi hindi ko siya binibisita. Kaya nagbunga ulit siya. Ito, tatamnan ko ng spring onion. Katulad nito. Ayan, see? Marami siyang nagbunga, hindi ko na siya pinansin. Nagpapansin pa siya. Yan, ganyan kadami ang kanyang bunga. Yan. Ikakainin na. Ikakainin na naman si ako. Kaya, nagdala ako ng plastic. Lalagyan ng talong. Pero yung okra, namatay na talaga. Ayan. So, tatlo siya. Another tatlo. Ay, anim. Tapos mga sili na nahinog na. Ayan. Nahinog na sili.
엄청 많다, 야.
Ayan.
힘들어.
Ayan.
너무 많이 따지 마.
Buti, buti na lang walang lamok. Uh, walang lamok.